Salamat. Salamat.
Condolences po, Ma'am Giselle.
Salamat.
Giselle, condolences. I, I know hindi tayo maayos, pero I just wanted to let you know that I'm here for you.
Hindi kita kailangan. Leave.
Giselle, alam kong mahirap pakinggan, pero alam mo ang buhay, minsan para siyang isang malaking jeep. May nauunang bumaba, nauunang pumara. Eh, nagkataon lang na nauna nang bumaba si Justine.
Morgana, please stop.
Look, just think of it that she's in a better place right now. Well, that is kung naging mabait nga siyang tao dito sa lupa.
Anong sinabi mo? Eh kung ito... Walang hiya ka! Bastos tong babae ito. Papatayin ko yan eh!
Ako na nga itong nakikiramay. Ako pa pinagbubuntunan mo ng galit mo? Alam mo ang problema mo kasi, Giselle? You're always so antagonistic towards me. Kahit wala pa akong ginagawa, minamasama mo lagi.
Walang ginagawa? Meron bang nakikiramay na ang babastos sa mga sinabi?
I hate to say this, but it's so much better that Justine's not here anymore so that she doesn't see how cruel you are!
Cruel pala! Papatayin ko yung hayop na yung bastos!
Okay na po, tama na po.
Bitawan niyo nga ako!
I heard what you did last night. Bakit mo naman ginawa yun kay Tita Giselle?
Talaga? Kay Giselle ka kumakampi? Tignan mo nga yung leeg ko, sinaktan niya, may pasapa ako.
Ikaw naman may kasalanan yan eh.
<laughs> Eh, paano naman? Ang sarap niyang asarin. Alam mo, humanda yung babaeng yan sa akin. Ididemanda ko siya para lalong sumakit ang ulo niya sa akin.
Pwede ba? Tigilan mo na nga si Tita Giselle. She's grieving. At isa pa, gusto mo bang maging suspect ka sa nangyari kay Dad at Justine?
Bakit ako? Ako ba gumawa? At isa pa, may alibay naman ako.
Well, isa ka sa mga kaaway nila. So you better behave. Gusto mo ba isipin nila na may kinalaman ka? Especially nandun si Gilbert sa place ng banggaan?